Hi everyone! It's another day, another vlog, guys. So ito yung update doon sa Bagyong Emong dito sa Pangasinan. So ito yung daan papunta sa baryo namin. And so naglalakad yung anak ko, guys, papunta siya sa Away kasi yung mga baka ng kapatid ko pinunta niya sa Away kasi wala silang makain dyan sa amin. So pinastol nila dyan, tapos kunti lang yung mga damo dyan, guys, sa may lupa nila. So pinunta sa Away. So ito ngayon yung update, guys. Ganyan yung daan, hindi pa masyadong nalinis kasi katatapos lang ng bagyo. At saka marami pang mga punong kahoy na natumba. So kailangan pang i-clearing yan, guys. So ito yung daanan. Ganyan, walang makakadaan ng mga sasakyan kasi hindi pa na-clearing lahat. So mostly ganyan yung daanan, guys. Daming natumbang mga punong kahoy. So kailangan pa ng clearing operation. So I think as of now, hindi pa sila tapos na clearing kasi halos lahat ganyan yung madadaanan. So I think mga 1 week pa, one week to go, 2 weeks, mga ganon ang paglilinis, guys. So kailangan tulong-tulong lang pag may time yung mga tao dyan sa Pilipinas. So that's it, guys. Ito yung update ng Bagyong Emong. Yung mga